So ayan, what's up guys? Welcome back again sa aking YouTube channel, Lyzlap Story here. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please click like, subscribe, and notification bell button para lagi kang update sa aking mga YouTube videos. And for today videos guys, eto na nga, dumating na ang delivery natin from LBC, yung order natin na betta fish sa ating kaibigan na si John Ronnie Castro from Laguna at ang may-ari ng JRC Aqua Farm. So guys, order na kayo sa kanya guys. Sulit na sulit lahat ng betta fish niya. At kung gusto nyo makabili ng dekalidad at magandang materyales na betta fish, i-add nyo lang ako sa Facebook at i-message ko sa inyo kung ano yung group chat namin. So ito yung group chat namin kung saan kami ay nag-auction, nagba-buy and sell ng mga betta fish with quality betta fish na makikita nyo dyan guys. Ayan. So makikita nyo, iba't ibang klaseng variety ng mga betta fish o iba-ibang klaseng strain variant ng mga betta fish. Pero ako guys, mas pinili ko sumali sa auction ni Sir Ronnie. At recommended ko talaga ang sumali kayo sa JRC Bidding Group Chat dahil makapagsimula tayo ng 1 peso bidding. So every Friday or Saturday ng 7:30 PM madalas kami nagbibidding. Sa GC namin merong material grade class, show potential betta fish na half moon, plakat, multicolor at iba pang groomable or pet type betta fish. So ayan guys, kung makikita nyo, maganda ang pagpa-package niya sa mga betta fish. Safe na safe ang mga fish natin pag-deliver. At makikita nyo guys, 3 or 2 days lang andito na sa akin yung mga betta fish na in-order ko. At madali pang kausap tong si Brother John, napakadali. So kayo na mag-usap kung kailan mo ipapadeliver yung mga in-order mong betta fish sa kanya or mga panalunan mo sa bidding. So ayan na nga guys, kung makikita nyo, chinecheck natin isa-isa lahat ng mga betta fish kung maayos ang lagay nila, kung hindi ba sila stress masyado or may namatay ba. Chinecheck natin isa-isa lahat ng mga betta fish na na-order natin at napanalunan natin sa bidding. Sana buhay nga lahat guys.
And thankfully, parang nakikita ko buhay lahat ng mga betta fish na na-order ko kay Brother John. So, yan guys, may libre pang layering stick. Sa mga nagbe-buy out yan guys, binibigay niya ng libreng layering stick lahat ng mga nagba-buy out sa GC. Ibig sabihin, hindi mo na pinapalampas yung bidding. Kumbaga, ikaw na mismo magba-buy out. For example, ang buy out niya is around 600. I-buy out mo na yun. Kung alam mo naman na yun ang value talaga ng betta fish na binibid niya, na para wala na ibang makakuha at makabid, iba-buy out mo na siya. So, may libreng layering stick, minsan libreng pair or libreng female. Yan. Maraming maraming freebies doon sa JRC bidding group. So ayan guys, kung makikita nyo, nilagay ko muna sila sa maliit na container temporarily, kung saan i-quarantine muna natin sila for about 3 days. Obserbahin kung okay bang health nila, healthy ba sila, wala ba silang mga parasite or anything. So in 3 days, ang gagawin ko dyan guys, lalagyan ko lang ng pangkondisyon lahat ng tubig nila para magamot yung kung may sugat ba sila or may parasite ba sila. Gamutin muna natin sila guys within 3 days bago natin sila ilagay sa matinong aquarium. So yan guys, kung makita nyo, hiniwalay ko yung mga napanalunan ko sa bid at hiniwalay ko yung mga free. So ito guys, yung napanalunan ko sa bid guys, 170 lang yan guys, pero 600 ang presyo niyan. Ito naman ang presyo niyan 700. Ito 1,000. So yung mga ganyan mga bid guys, napanalunan ko lang ng libre yan. Minsan mababang presyo lang nabili guys. Ito guys, tulad niyan guys, mga napanalunan natin sa bidding nung last na nakaraang araw pa o last month. Ito guys, yung Snow Dragon ko guys, sobrang sulit niyan guys, napanalunan ko. Ito guys, multicolor plakat. Yan, maganda yan guys, yellow base yan. So kakaiba lahat ng mga betta fish na makita sa JRC group. Ito guys, mga freebies na din to guys, binigay sa akin ni Sir John. Napakabait po niya. Ito rin guys, half moon yan, mascot half moon. Free lang yan guys. Pair yan sila guys. Free lang nakuha ko sa JRC group. Dahil naging regular na rin tayong bidder doon. Nangongolekta kasi ako ng mga magandang strain na betta fish. Ayan guys, so ito guys ang aking anak, bunso.
Ros, Ros.
Mahilig maglangoy-langoy, mag-swimming-swimming.
Ros, Ros.
Sa bathtub niya, maligo.
Swimming ikaw?
<laughs> Ayan guys.
Pagkatapos niya maligo, ayan, nakatulog na siya. After niya matutulog, nung nagising, ayan, swimming ulit, ligo ulit siya kasama ng kanyang pinsan na si Jerry. Ayan guys, ayan guys, kung makita nyo, napakaliksi ng aking bunso at ng aking pamangkin. Napag-swimming, swimming, ayan, tuwan-tuwa sila. Siyempre, summer, mainit. So, balikan natin siya. Nakikita ko masaya sila mag-swimming, swimming, basta wag lang masyado matagal sa pool, mini pool nila.
Etong dalawang maulit.
Kasi minsan nagkakaroon sila ng sipon at ubo.
<laughs>
Masyado naman sila babad. So, binabantayan ko sila guys, mga around 15 minutes. So guys, pupunta muna ako pagkatapos ko sila paliguan. Pupunta muna kami, papaayos namin yung gulong ng aking bayaw na nakaaksidente nung nakaraan dahil pumutok yung gulong niya, gulong niya sa likod. So yan, pupunta na ako ngayon doon guys. Kasi babaklasin muna namin yung gulong sa likod para mapabulkit or bibili na lang kami ng bago kung talagang malala yung butas ng gulong. Pero pagkakaalam ko na pumutok kasi yung gulong eh. So, check namin muna ni Bilas Kong Jerome. Ayan. Ayan si Bilas. Nandun na pala. So ayan guys, kung makikita nyo, pumunta ako dun sa kabilang bahay kung saan nakapark yung mga motor. Ayan, ayusin muna namin tong Mio ng aking bayaw na si Jomar. Ayan, bumili na lang kami ng gulong guys kasi malala na talaga ang butas ng gulong ng Mio niya. Ayan, in-install na ng vulcanizer. Doon yan sa Bukay. Ayan. So bago na ulit yung gulong sa likod. Mas maganda yung bumili na ng bago. So pagkatapos namin mag-bulkit guys, eto guys, bumili kami ng halo-halo. Magme-merienda kami. Siyempre, dahil summer na summer, masarap maghalo-halo. So ayan guys, nakita nyo, sinimulan na namin babalik yung gulong. Ayan, natapos na within 15 minutes lang, tapos na yan guys. Maayos na namin yan ni Bilas Jerome. So, ayan, binibidyohan ko siya. <laughs>
Ang isip ko? Kuya.
Sunog. <laughs> Di ka na, oh, nga, kanina pala mainit to. Ay, ah.
At nang matapos na namin na ayusin yung gulong guys, umuwi na kami. At ayan, hanggang dito na lang din siguro aking video guys. Once again, Lyzlap Story here, signing off. Thank you guys. See you again in another video.